Tulog sa gabi, gigising sa umaga. Mag-aayos ng sarili, mag-aalmusal, at ihahanda ang almusal ng aking alaga at papakainin ko na ang aking alaga. At ito ang buhay ko dito sa bansang Israel bilang isang caregiver. Kasama na rin ang paglilinis ng bahay at pagluluto at iba pa. Mahirap man ay kakayanin para sa kinabukasan ng aking pamilya at sa mga nais mo sa buhay.
Yan, lalabas kami. Paano? Exercise, painit. Yan. Ngayong araw na to. Yan, labas kami. Yan, nakaready na yung alaga ko. Oh. Maaraw ngayon. Masyado kasing malamig sa loob lagi. Kaya magpapaaraw muna kami ulit. Routine. Yung last video ko, routine. Yan. Ano muna kami. Late na nga kami lumabas eh. Nagsampay pa ako. Oh, meron pa, hindi pa tapos siya. Yung damit ko naman. Yan. Tara, let's go! Gala tayo. Ikot-ikot tayo kung saan pwedeng mapunta. Baka nagsasawa na kayo sa park. Kaya, tingnan natin kung saan kami makarating. Nami-miss ko na yung labas. Pero pag maraming tao, hindi kami masyadong lalapit. Alam nyo na.
For safety.
한숨을 쉬고 있는 모습 보면 절대 걱정하지 않아.
Dito, piso, 1 shekel, all item, 1 shekel.
너의 건강 이건 사랑 같은 시시한 게 아니야. 우리 생긴다면 같이 하자 다야. 나의 주변이 내게 넌 항상 I don't give a I don't give a 너의 주변이 내게 난 항상 I don't give a I don't give a 너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아.
Ah, 4 shekel. Pwede pala.
거울 안에 너보다 거울 밖의 사람. 내가 어때 같은 그런 질문하면 난 항상 너에게 I don't give a I don't give a I don't give a
Won't you call me when you get this?
Meron din palang mga ibang presyo.
Yeah.
25 shekel.
못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐.
Kakaiba mga laruan.
Yeah.
Iba dito, 1 shekel lang.
I want more money, more money, more money. Yeah. I want more money, more money, more money.
1 shekel. Ito.
못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, money, more money.
Ayoko bumili eh. Gusto ko magtipid eh, pero naakit ka bumili.
Yeah. I want more money, more money, more money.
Ano kayang mabilhin?
More money, more money, yeah, yeah, yeah.
Wala yung akin na.
More money, more money, yeah.
Hirap magtulak.
너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아. 거울 안에 너보다 거울 밖의 사람. 내가 어때 같은 질문하면 항상 난 I don't give a
못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, more money, more money. Yeah. I want more money, more money, more money. 못나도 내겐 이뻐.
Meron din silang parang loto. Oh.
Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, more money, more money.
Chocolate. Wala na yung ice cream.
I want more money, more money, more money.
Ayan. Umalis na ako sa mga bilihan. Naakit ako sa mga bibilhin. Gusto ko sana bumili ng ice cream. Yung kaso lang parang wala na dun. Yung kinain namin last video na. Last video ko, mayroon kaming kinain ni Banji.
너를 질투해. 걱정 마 girl, can't you see 내 눈엔 늘 완벽해. Won't you call me when you get this?
Yeah. 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, more money, more money. Yeah.
Doon tayo sa banda sa may bandang mainit.
못나도 내겐 이뻐.
Naku, may
Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐.
yeah.
Yeah. I want more money, more money, more money. Yeah. I want more
Kailangan pahinga kami. Nakakapagod magtulak.
숨을 쉬고 있는 모습 걱정하지 않아 너의
At saka ayokong matingin-tingin sa mga bilihin at matukso ako.
생긴다면
Nag-iipon kasi ako eh.
나의 주변이 내게 넌 항상 I don't give a I don't give
May pinag-iipunan akong bilhin. Ito, nandito na kami sa park, iniikot lang namin mula doon sa pinuntahan.
너의 주변이 내게 난 항상 I don't give a I don't give a 너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아.
Kailangan may baon kang tubig.
거울 안에 너보다 거울 밖의 사람 내가 어때 같은 그런 질문하면 난 항상 너에게 I don't give a I don't give a I don't give a
May baon din akong biskwit para sa aming dalawa na aking alaga. May baon ng mirror. Ayan, lip shine. May suklay. <laughs> Nagdala pa eh, no? Siyempre, lagi kong dala yung wallet. Wallet ko, yung laman niya ay <laughs> shekel. Yan, lagi kang may dala, meron kang magustuhan pag bibilhin, pero hindi mo na kailangan. Tapos lagi ko dala yung aking, pag nandito tayo sa ibang bansa o saan pa man, na OFW, laging dala yung passport eh. Alam nyo na kasi minsan may nag-checkpoint. Baka ikaw isang, anong tawag doon? TNT, ganun. Yan, kasi dito nakalagay yung, ano, permit, yung visa, working visa ko. Kung expired na ba, ganyan. Meron tayong may papakita kung sakali meron matsyempohan ako, matanungan ako, ganyan. Saka ito rin ang bilin sa akin ng amo ko, lagi ko dapat dala ang aking passport.
너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아.
Ito, binigay ito ng amo ko, oh.
거울 안에 너보다 거울 밖의 사람 내가 어때 같은 질문하면 항상 단 I don't give a
Tatlo to eh. Sabi niya, isa daw sa anak ko, isa sa mama ko, yan. Tapos isa sa akin. Yan. Kasi mainit-init, mainit-init sa labas. Kasi pag sa loob ng bahay, masyadong malamig. Iba yung katawan pag naggamit naman ako ng aircon na pang mainit, heater. Sakit sa katawan. Parang ganun. Kaya kailangan Magpapaaraw ka talaga. Pero routine naman itong ginagawa namin every 30 a.m. Yun nga yung may vlog akong ganun. Routine morning, 10:30. Paaraw ka, ganyan. Paaraw kami.
도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher.
Tayo. Ma, gano'n na. Sarap ha?
Girl, what's your desire? 네 심장은 paradise. You're beautiful girl, can't you see?
Tokli, tokli.
다들 너를 질투해.
Tokli.
걱정 마 girl, can't you see? 내 눈엔 늘 완벽해. Won't you call me when you get this? Yeah. 못나도 내겐 이뻐.
Nilipat ko yung alaga ko sa mainit-init. Malamig kasi kahit mainit, may hangin pa rin siya, kaunti. Ako nga giniginaw eh. Siya pa kaya. Kaya ganun, kapag kailangan natin alagaan mabuti ang ating inalagaan. Kasi mahirap pag mawala siya. Maghahanap na naman ako ng employer, panibagong pakikisama. Gusto ko
Yeah.
siya at huli ko.
네가 한숨을 쉬고 있는 모습 보면 절대 걱정하지 않아 너의 건강.
Tapos uwi na ako ng Pilipinas. Magbi-business, ganyan.
이건 사랑 같은 시시한 게 아니야. 우리 생긴다면 같이 하자 다야. 나의 주변이 내게 넌 항상 I don't give a I don't give a
Kaya yung iba dyan, mag-subscribe na sa akin and click notification bell para lagi kang updated every time na may bago akong upload.
너의 주변이 내게 난 항상 I don't give a I don't give a
Para yung mga next video ko,
너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아. 거울 안에 너보다 거울 밖의 사람.
magkano ba ang sahod sa Israel?
내가 어때 같은 그런 질문하면 난 항상 너에게 I don't give a I don't give a I don't give a.
Magkano nga ba? Para maengganyo kayo kasi kaya ito yung pinuntahan ko kasi malaki-laki yung sahod dito. Tapos, ang pangalawang vlog ko, ano-ano ba mga requirements? Kasi medyo mahirap yung requirements dito eh. Yung pangatlong vlog naman ay magkano ba yung nagastusin nung nag-a-apply ka pa lang? Nag-a-apply pa lang ako. At ilang months bago nakaalis, ganyan. Ano yung mga proseso. Abangan nyo yan, next vlog ko. Yan yung gagawin ko na vlog para magkaroon ng idea yung mga gustong magtrabaho dito sa Israel.
Maramdaman nyo yung mga hirap experience namin, yung mga nandito, na ang hirap-hirap ng requirements, malaki yung gastusin. Pero pag nandito ka naman, mapapawi din nyo ang pinaghirapan mo, pinagpaguran mo, mapapawi dahil sulit naman yung sahod.
너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아. 거울 안에 너보다 거울 밖의 사람 내가 어때 같은 질문하면 항상 난 I don't give a
Yan. Tapos, mga Israeli dito eh, mababait. Unti lang yung mga salbahe na babalitaan ko. Mga mababait sila. Pag may mga occasion, nandyan yung nagbibigay sila. Tapos yung sahod mo, kung ano nakalagay sa sahod mo, kontrata, nagdadagdag sila every year. Ganyan. Depende yan sa amo. Meron ding amo hindi, meron ding amo. Pero karamihan nakikilala ko, mababait naman sila eh. Yan. Abangan nyo yung vlog ko, kaya subscribe na sa aking channel. And click button, bell.
도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher.
Busog na ako.
Girl, what's your desire? 내 심장은 paradise. You're beautiful, girl, can't you see? 다들 너를 질투해. 걱정 마, girl, can't you see? 내 눈엔 늘 완벽해. Won't you call me when you get this? Yeah. 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, more money, more money. Yeah. I want more money, more money, more money. 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, more money, more money. Yeah. I want more money, more money, more money.
Yeah. 네가 한숨을 쉬고 있는 모습 보면 절대 걱정하지 않아 너의 건강. 이건 사랑 같은 시시한 게 아니야. 우리 생긴다면 같이 하자 다야. 나의 주변인에게 넌 항상 I don't give a I don't give a 너의 주변인에게 난 항상.